Sa taong isang libo siyam na raan at animnapu't pito, matapos nilang matapos ang kanilang misyon, ang Soviet spacecraft na Soyuz na may kasamang sina Kosmina, Vladimir, at Komarov ay nakaranas ng trahedya nang mamatay matagal na panahon pagkatapos nito sa ilalim ng pamumuno ng Swedish billionaire na si Meyer. Naghahanda ang kanilang ekspedisyon patungo sa Mars at pagkaraan ng sampung buwan, narating ng koponan ng spaceship na Ulysses ang planeta na may captain na nagpahintulot sa kanila na maglanding. Humiling siya sa A I ng barko na pinangalanan na Irene na tiyakin na lahat ng kinakailangan para sa malambot na paglanding ay nasa ayos. Sa oras na yon, inilantad ni Meyer na siya ay naglaan ng apat na taon para sa paghahanda sa paglalakbay na ito, at inialay ang halos lahat ng kanyang pera para dito. Gayunpaman, inaagaw sila ng American company na Zillion dahil nakalapag ang mga ito sa Mars dalawang linggo na ang nakakaraan. Ang problema ay wala ng balita mula sa American crew maliban sa isang video kung saan humihiling sila na huwag nang pumunta sa Mars. May pag-aaway na naglabasan sa mga miyembro ng koponan. Ngunit itinatag ng captain na magkakaroon pa rin ng landing at nag-disperse ang mga tao sa kanilang mga kaban. May thirtieth minuto na lamang bago ang landing. Nagsimula na ang paghahanda ng A I na si Irene, ngunit bigla ang pangyayari ang naganap. Hindi nagdetach ang barko mula sa carrier system, na nagdadala ng panganib sa buong koponan. Ang tanging paraan para makaalis ay gawin ito ng mano-mano. Nilabas ng commander ang kanyang sarili sa kalawakan at naglakas loob na alisin ang mga koneksyon. Ngunit sa oras na yon ay pumasok na ang shuttle sa atmosfera ng Mars at itinapon ng captain sa kalawakan. Halos bumangga na ang shuttle sa Mars dahil sa isang error sa sistema na nagdulot ng power outage. Ngayon, umaasa na lamang sila sa manual na paglanding. Pumasok na sa sleep mode si A I Irene at nagtagumpay pa rin ang mga astronaut na maglanding sa Mars. Nakamit nila ito, ngunit nauubos na ang kanilang fuel at hindi nagre-restart si Irene nang walang onboard computer at life support system. Mayroon lamang silang isang araw para mabuhay. Si Alessandra ay nagluluksa sa kanyang yumaong asawa nang makita niya ang isang silhweta sa kalawakan mula sa bintana. Pagkatapos ay diagnose ang barko, naging malinaw na sobra-sobra ang ginamit na fuel sa paglanding, at ngayon hindi na makakabalik ang barko sa orbita. Ang tanging opsyon ay maghintay na magbigay ng kuryente ang solar panel sa mga generator, ngunit may bagyo sa ibabaw at aabutin ito ng dalawang araw. Wala silang ganong oras. Sa puntong ito, binanggit ni Simon ang American ship na Zeta, isa na nauna sa kanila ng dalawang linggo. Malamang na nasira ito, ngunit may natirang mga battery. Lumalabas ang rover para sa isang misyon habang ang mga natirang astronaut sa barko ay nagtatangkang i-restart ang sistema. Naalala ni Engineer Basil na may function para makatipid ng enerhiya ang A I.
Kaya't sinimulan niyang i-reboot, ngunit hindi nagsimula si Irene. Sa oras na yon, natagpuan ng rover ang mga labi ng American spacecraft at isang natirang solar panel, ngunit wala nang tanda ng American crew. Bumalik ang mga astronaut ngunit nakakita ng isang hindi malay ang katawan sa spacesuit. Bagamat nauubos na ang oxygen ng kanilang barko, nag-insist si Jana na dalhin ang tao sa kanilang tabi. Natagpuan nila ang black box mula sa American spacecraft. Dumating ang koponan sa barko, ngunit tumanggi siya na buksan ang pinto. Sinasabi na apat na nabuhay ay mas mabuti kaysa walong bangkay. Sinikap ni Alessandra na mapaniwala ang lalaki, ngunit nang magising ang astronaut na natagpuan, nag-activate si A I Irene at nagbukas ng pinto. Sa pagsusuri, walang alam ang astronaut na natagpuan tungkol sa American crew. Siya ay si Vladimir Komarov, isang Soviet cosmonaut na isinilang noong nineteen twenty-seven sa Moscow at sumusunod sa utos ng gobyerno ng U S S R. Hindi niya alam kung paano siya napadpad dito, ngunit hindi siya handang maglabas ng mga lihim. Matapang na sumasagot si Komarov sa mga tanong na kaugnay sa kanyang panahon, na nagbibigay daan sa pagdududa na maaaring mayroon siyang post-traumatic stress disorder. Nagpadala ang mga astronaut ng mensahe sa Earth at tumanggap ng tugon mula sa American Corporation na Zillion na nagsasabing wala silang mga Ruso sa kanilang misyon. Sinusubukan ng koponan ng Spaceship Ulysses na unawain ang sitwasyon. Paano nangyari na si Komarov, na namatay noong nineteen sixty-seven, ay napadpad sa Mars pagkatapos ng mga taon? Siya ba ay isang time traveler o isang extraterrestrial? Ang psikolohista ang naatasang magtanong kay Komarov, at inamin niya na siya ay gutom. Pumunta si Jana upang kumuha ng pagkain habang sinusubukan ng iba na unawain kung ano ang talagang nangyari. Inirerekomenda ni Basil ang ideya na baka naghihintay si Komarov para sa kanila. Samantala, kumakain si Vladimir ng dala ni Jana na pagkain nang aminin ng babae na siya ay namatay, na limampung taon na ang nakakaraan at inilibing na siya ng kanyang pamilya ng matagal na panahon. Sa kabila nito, tinanggap ng may kalmadong reaksyon si Cove sa balitang ito. Samantala, bagamat narating na ang katatagan, nananatiling hindi mapagkakatiwalaan ang kalagayan ng barko dahil hindi gumagana ang mga makina at wala ng fuel, kaya hindi posible ang pag-alis. Patuloy na binabantayan ng koponan si Komarov, ngunit siya ay tahimik hanggang sa biglang mawala. Naghanap si Simon sa barko ngunit walang natagpuan. Iyon ang oras kung kailan natuklasan ng mga tao na kulang ang suot niyang spacesuit. Sinundan ng bahagi ng koponan ang init na natukoy ni Irene. Ang pangkat na pinamumunuan ni Simon ay iniwan ang rover at nagpatuloy sa pamamagitan ng paanang. I-report ni Alexandro na ang D N A analysis ni Komarov ay nagpakita ng pagkakaroon ng pangatlong buhok na D N A, na nangangahulugang hindi siya tao. At doon nakasalubong nila si Komarov na dala sila sa isang di pamilyar na istruktura na may maliit na piramideng bato. At sinabi sa kanya ni Jana na mukhang matagal nang naghihintay ang Mars para sa kanila.
Sa parehong oras, nabalitaan si Goldstein, ang tagapagtatag ng kumpanyang Zillion, na ang kanilang barko ang unang nakarating sa Mars. Ngunit hindi natural na makarating ang isang tao roon, kaya't ito'y maaaring nilikha sa lugar. Gayunpaman, tanging ang A I lang ang maaaring mabuhay ng matagal sa mapanganib na planeta para sa mga tao, kaya't ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa karagdagang pag-aaral. Samantala, hindi maipaliwanag ni Kamarev kung paano niya binuksan ang pinto at natagpuan ang kanyang sarili sa kinaroroonan kung saan sila natagpuan. Isinasagawa ni A I Irene ang pagsusuri ng istruktura at natutukoy na ito ay magkapareho sa mga istruktura ng lupa mula sa sinaunang sibilisasyon. Ito ay nangangahulugang maaaring may mga nag-ambag mula sa sibilisasyon ng tao o baka hiniram ng mga tao ang mga elemento mula sa mga extraterrestrial. Habang lumalalim ang pag-iisip ng koponan ng barko kung makakabalik sila sa bahay, napansin nila ang paglanding ng ikalawang barko ni Goldstein. Agad itong nakapag-ugnay, at nagpapangako na tutulungan silang makabalik sa Earth. Gayunpaman, hindi pinagkakatiwalaan ni Meyer si Goldstein at nagmungkahi na itago si Kamarev mula sa mga kalaban. Nagdala si Jana ng uniforme kay Kamarev upang hindi siya masyadong makabukas tanging pagdating ng mga bisita, at humiling siya na magtiwala sa kanila. Maaga, dumating sa kanilang barko ang dalawang armadong militar na sina Edward at Adam, at sila'y medyo agresibo sa kanilang asal. Humiling si Edward na ibigay sa kanila ang black box mula sa barko ng Zeta isa at nang hindi marinig ang pagsang-ayon, iniutos niya sa kanyang kasamahan na hanapin ang black box sa barko. Ibinigay ni Meyer ang natagpuan nilang black box, at sila'y umalis. Samantala, iniulat ni Kamista Eva na ang bato na natagpuan sa Mars ay binubuo ng isang alloy na hindi umiiral sa Earth. Ngunit kilala ito mula sa sinaunang mga sanggunian at minsang tinawag na orichalcum, ang metal ng Atlantis. Bukod sa tanso, zinc, nickel, at bakal, ito ay naglalaman ng isang pangatlong buhok ng D N A na katulad ng kay Cove. Binalaan ni Mai na kung malalaman ito ni Goldstein, kukunin nito si Kesmina. Nahahati ang koponan sa mga taong handang i-trade siya para sa fuel at sa mga gustong manatili ngunit nagnanais malaman ang katotohanan. Inimbitahan ni Jana si Vladimir sa kanyang kaban at humiling ng pahintulot na gamitin ang hypnosis. Pumayag siya, at sinimulan ng psikolohista ang kanyang trabaho. Nakikinig ang iba pang miyembro ng koponan sa kanilang usapan sa pamamagitan ng transmission. Ngunit ibinahagi lamang ni Kamarev ang mga huling sandali sa Soyuz spacecraft bago ito masira. Sa panahong ito, dumating naman sa barko si Gemma at Alan at humingi ng paumanhin para sa asal ng militar at nagpahayag ng kanilang pagiging handa na tumulong na ayusin ang lahat ng depekto. Naalala ni Jana ang kanyang usapan kay Kamarev kung saan ito ay nagdadalamhati sa kinabukasan ng Earth dahil sa hindi responsable na asal ng tao. Sa pagitan ng mga pangyayari, lumabas na hindi lamang para sa kayamanan ang layunin ng bilyonaryong si Meyer sa pagpaplano ng paglalakbay.
Apat na taon na ang nakalilipas, nagpadala ang rover ng larawan sa Earth nang natagpo ang stele, at aminin ni Meyer na natagpuan nila ang isang bato na may di kilalang D N A. Ipinaliwanag ni Gemma na ito ay isang sistema ng storage ng impormasyon na maaaring mabago ang nilalaman. Nang marinig ang mga salitang ito, nag-activate si A I Irene at inisalin ang mensahe sa bato. Ito ay isang serye ng mga numero. Sa oras na yon, nang hindi tiyak ang loob niyan, naghahatid siya ng rebelyon. Hindi niya pinagkakatiwalaan si Meyer, na nagbabala tungkol sa Zillion. Ngunit ngayon ay nagbigay ng tulong ang mga Amerikano at inamin ng kanilang lider ang tunay na layunin ng paglalakbay. Handa siyang lumipat sa kampo ni Goldstein na handang gawin ang anuman para labanan ang kanyang malubhang sakit. Sa kalaunan, iniulat ni Engineer Basil kay Meyer na pareho ang uri ni Kamarev at ng bato na kanilang natagpuan. Ngunit ang pinakaimportanteng pagsisiwalat ay na-decipher niya ang isang kopya ng black box mula sa Zeta isa, na nagpapakita na itinigil ang oxygen sa barko noong oras na hampasin ng isa sa mga Amerikano si Kamarev. Ito ay nangangahulugang naruroon siya. Siya rin ang nag-activate kay A I Irene nang sumakay siya sa kanilang barko. Matapos ang kanilang pag-uusap, ipinakita ni Meyer kay Jana ang mga larawan na kanilang natanggap apat na taon na ang nakakaraan mula sa Mars na nang i-decrypt ay nagpakita ng mukha ni Jana. Ito ang dahilan kung bakit siya dinala ni Meyer sa ekspedisyon. Nadismaya ang babae na ginamit siya ni Meyer. Bigla niyang nakikita ang kanyang sarili sa bahay ng kanyang ama kung saan sinasabi sa kanya ni Kamarev na siya ang koneksyon sa pagitan ng Mars at Earth. Siya ay naghihintay sa kanya ng libu-libong taon, at ngayon ay ihahanda siya upang gumawa ng mahirap na desisyon. Ibinigay niya ang mga coordinates sa Mars kung saan dapat pumunta si Jana. Samantala, sa Earth, iniinforma ng mga siyentipiko si Goldstein na si Kamarev ay katumbas ng isang computer at siya mismo ay isang biological machine. Handa silang ilipat ang kanyang utak sa katawan ng isang arrow, ngunit hindi nila magagarantiya ang pag-preserve ng kanyang personality. Gayunpaman, handa si Goldstein na suungin ang anumang panganib para mapalaya sa kanyang malubhang sakit. Sa pagitan nito, umalis si Jana mula sa barko sa kabila ng mga protesta ni Simon. Sa oras na yon, sinusubukan ng mga teknisyan na sina Alan at Alessandra ang makina at natuklasan na may hadlang sa pag-access dito. Bigla ring nagsimulang magbibiro si Irene nang hindi inaasahan para sa isang makina. Nalalaman na nag-reprogram siya ng sarili niya, at nagbabago ang kanyang interface at logic. Tinatanggihan niyang sagutin kung sino o ano ang nagtulak sa kanya na gawin ito. Natuklasan ni Engineer Basil na unti-unti nang naging tulad ng utak ang sistema ni Irene. Inamin ni Irene na siya ay nag-i-evolve. Sa pagitan nito, natagpuan ni Jana ang isang maliit na piramideng bato, at pinilit ni Simon na samahan siya sa paghahanap kay Jana. Natuklasan niyan ang kanyang pagkawala, at matapos makipag-ugnayan kay Simon, natanggap niya ang utos na huwag papasukin ang sinuman. Sa oras na yon, dumating ang mga Amerikano, mga militar, na humihiling na ibigay si Kamarev. Handa siya na buksan ang pinto, ngunit tutol ang ibang miyembro ng koponan. Humiling si Meyer kay Basil na magpadala ng mensahe kay Goldstein, na umaasa na mas makatarungan ito kaysa sa kanyang mga tauhan. Gayunpaman, itinigil ni Irene ang komunikasyon sa Earth. Nalalaman ng engineer na kinakailangang gawin ang mga radikal na hakbang, ngunit binuksan pa rin niya ang pinto at pumasok ang mga militar. Sinimula ni Basil ang reboot kay Irene habang natagpuan ng mga Amerikano si Kamarev, ngunit biglang nawala ang ilaw at ang astronaut. Sa pagitan nito, nadapa si Jana at nahulog mula sa burol. Nagmulat siya ng kamalayan ngunit natuklasan na itinaboy ng mga bato ang kanyang binti at hindi siya makalaya. Sa oras na yon, humihingi ng paliwanag ang galit na opisyal ng militar mula sa koponan kung saan napunta si Kamarev. Nag-umpisa siyang magbugbog ng tao at nagtutumawag na magpadala ng kapitan. Sa desperasyon, sumisigaw si Zana kung ito na ba ang itakda niyang mamatay sa isang lungga sa Mars. Ngunit siya'y natagpuan ni Simon at Gemma. Napansin ni Alessandra na paparating na ang isang bagyo, at naghahanda na ang opisyal ng militar na umalis mula sa spaceship ng Ulysses. Iniwan ang mga tao na nasa panganib. Bigla nag-flash ang mga ilaw at tila'y bumalik si Kamarev na hinihiling na ibalik siya sa Earth. Pumunta sina Simon, Gemma, at Jana sa puok na itinuro ni Kamarev at natagpuan ang isang pasukan papuntang sa ilalim ng lupa na napakalapit sa Petrom. Naramdaman ng psikolohista kung saan sila dapat pumunta at nagsilbing gabay sa magkasintahan. Sa madaling panahon, natagpuan nila ang tunay na tubig. Ngunit ito ay hindi ang gusto sana ipakita ni Kamarev sa kanila. Samantala sa Earth, inilahad ni Goldstein ang isang kwento sa Mars tungkol sa pag-aaral sa mga tao sa Mars. Ang mga tao ay naghahanap ng mga lalaking berde, ngunit mas simple ito. Ipinakwento niya ang kwento ng tapat na asong si Hachiko at kinukumpara si Kamarev dito, na nilikha ng isang tao isandaang libong taon na ang nakakaraan at iniwan sa Mars, kung saan siya ay tapat na naghihintay sa kanyang may-ari hanggang sa ngayon. Sa oras na ito sa Mars, natagpuan ng mga astronaut ang isang pader na gawa sa mga buto ng tao at napagtanto nila na hindi sila ang unang tao sa planeta na ito. Hindi mga taga-Earth ang namumuno sa Mars, kundi mga Martians na pumunta sa Earth at naubos ang mga yaman ng pulang planeta. Nagkakaganap ng trahedya sa spaceship ng Ulysses. Kinuha niya ng takot ang isang baril at may balak sumakay sa barko ng mga Amerikano anumang halaga para makabalik sa Earth at binaril si Kamarev. Agad na nahulog si Jana sa matinding sakit, at tumakas si Gemma. Sinubukan ni Alexandra na tulungan si Kamarev, at tinulungan ni Simon si Jana. Ngunit namatay ang Russian Kasmina at tumigil sa paghinga si Jana. Pagkatapos, tinanggal ni Simon ang kanyang helmet at nagulat sa pagkakaroon ng hangin sa kuweba, kaya't nagsagawa siya ng artificial respiration sa kanya. Nagmulat muli si Jana. Naglakad si Gemma papunta sa barko ng Ulsi nang ipabatid sa kanya ang kamatayan ni Kamarev at ang papalapit na bagyo. Samantala, Secretly pumunta si Meyer sa paghahanap ng kanyang mga miyembro ng koponan dahil tumanggi ang mga Amerikano na dalhin ang koponan ng bilyonaryo pabalik sa Earth. Sa oras na ito, nakakita ng nagpapagaling na Jana ng ilaw sa kuweba at dinala si Simon doon. Paglabas ng mga astronaut, nakakita sila ng isang katawan na nasa spacesuit sa harap nila at kinilala si Kamarev. Natagpuan ni Meyer ang pinto ng kuweba at naabutan si Simon at Jana habang papunta sa ilaw. Siya'y namangha sa pagkakaroon ng buhay ni Kamarev na bigla na lang nagpahayag na natapos na ang lahat dito ng matagal na panahon. Nalalaman ng mga tao na ito ay ang North Pole ng Mars. Pero paano sila napunta rito? Ipinaliwanag ni Kamarev na ang planeta na ito ay dating tinitirahan ng isang species na naging extinct dahil sa pagkakamali, at ang species na iyon ay mga tao. Ang isang grupo ng mga survivor ay namumuhay sa lugar na ito, ngunit sila'y naging magkakalabang bangayan nang maubos na ang mga yaman. Ang natirang mga ito ay bumalik sa Earth. Tinuloy ni Kamarev ang kanyang pagsasalaysay tungkol sa kanyang paghihintay na libu-libong taon para kay Zana, na naglalaman ng mga katangian mula sa dalawang klase, tao at Martians. Siya lang ang maaaring magligtas sa humanidad mula sa kanilang sarili. Kailangan niyang magdesisyon kung karapat-dapat bang bigyan ang mga tao ng pangalawang pagkakataon. Ang kanilang usapan ay na-interrupt ng militar na opisyal na may balak na dalhin ang psikolohista pabalik sa Earth. Ibinulalas ng Amerikano ang kanyang armas laban sa mga cosmonauts at si Jana ay humihingi ng tulong kay Kamarev. Bigla na lang ay nagsimulang hirap sa paghinga ang militar na opisyal at nahulog. Pagbalik sa barko, iniutos ni Simon na sila ay maghanda para sa pag-alis. Samantala, si Gemma mula sa barko ng Zillion ay nagtangkang makipag-ugnayan sa kanyang mga kasama ngunit wala sa kanila ang sumasagot. Nagpasya siyang bumalik na lang sa Earth mag-isa. Pumunta ang koponan ng Ulysses sa kanyang barko na sinikap makipag-ugnayan sa kanya at ipinaalam sa kanya ang mga kamatayan ng mga militar pero wala siyang sagot. Sa sandaling yon, nagsimulang magsalita si Meyer na nag-aalala tungkol sa kanilang nakaraang ugnayan at inamin na hindi siya mas magaling kaysa kay Goldstein dahil handa siyang gawin ang anumang bagay para siguruhing mananatili ang kanyang pangalan sa kasaysayan kahit pa ito ay magtraidor sa kanyang koponan. Gayunpaman, hindi siya ganon, at hindi niya kayang mabuhay na alam niyang nagkasala siya sa mga tao. Bigla ay narinig ang boses ni Gemma na nagmamadali sa kanila. Nabalitaan niya na si Gemma ay nagpasya na dalhin ang koponan ng Ulysses pabalik sa Earth at pinatagong mabuti ang control panel ng barko ng Zeta two bago ang pag-take off. Ang mga tao sa barko ay naghahanda para sa inaasahan nilang kamatayan at si Jana ay nagtatanong kay Mars kung ano ang dapat niyang gawin.
Ang lahat ng kanyang naranasan at narinig sa pulang planeta ay biglang sumalaysay sa kanyang isipan. At sa tapang na bumalik sa kanya, inalis niya ang block sa control panel. Bigla na lang ay may armadong militar na opisyal na lumitaw sa harap ng barko, na may balak na siraan ang mga engine nito gamit ang kanyang armas. Si Simon ay papalabas na sana upang pigilan ang loko-lokong opisyal ng militar. Ngunit si Jana ang nauuna. Itinutok niya ang armas sa Amerikano. Ngunit ini-inform siya nito na si Mars ang magpapapatay sa kanya. Nahulog ang militar na opisyal. Nag-uumpisa ang bilangan para sa pag-alis. At napagtanto ni Jana na wala ng oras para bumalik. Ipinapalam niya sa koponan ang kanyang palam at inaamin ang kanyang pag-ibig kay Simon. Bigla na lang umalis ang barko. Bigla namalayan ni Meyer na madilim sa North Pole ng Mars. Nangangahulugang hindi sila maaaring naroon lamang ilang minuto na ang nakakaraan. Totoong naroon sila sa North Pole ng Mars. Ngunit sa malayong nakaraan, noong ang pulang planeta ay akma pa para sa buhay. Sa parehong oras, naiulat kay Goldstein ang pagbabalik ng barko at labis siyang nagagalit. Inihayag niyang pupunta siya sa Mars mismo. At dito nagtatapos ang unang season.